Hello guys, life update. Alay, life update tayo. Galing ako ng ano, katapos ko lang ng procedure ng elective cardioversion. No? Meron tayong problema sa puso, yung ano natin, yung electric natin, no? Abnormal siya. Yun, kung tawagin is A fibrillation. So yun, nag-exercise naman ako, di ba? Active naman ako palagi, pero nakakuha pa rin tayo ng ganun. So yung abnormal yung electric sa katawan natin. So mahina yung muscle sa ano, sa heart natin. Merong mahina. Ito. So ngayon, pangatlo ko na ito. And today is successful pa rin. Yung pangalawa ko, successful din siya. Pero bumalik siya, no? Kasi I think pagkatapos nun, ang ginawa sa akin ng cardiologist ko, pina ano uli ako, ECG, no? Electric cardiogram, yan. So yun ang ano, pina-ECG ulit ako. So, ang nangyari, na bumalik siya uli, kaya in-schedule nila ulit ako about another elective cardioversion. So, ang maganda lang dito sa aking nung nag-aasikaso sa akin actually, may team kasi yung mga doktor dito eh. So hindi nila pinapabayaan na ano, yung like yun nga na nagkaroon uli ako ng ganun. So in-schedule nila ulit ako. So telecare medicine call lang ang ano namin. So tinatawagan nila ako kung may problema about dun sa heart ko, no, kasi ano na eh, pag nagkakaedad na kasi rin, yun nga yung ano is life begins at 40. Totoo nga, no? Life begins at 40. Hindi sana ako naniniwala dun, pero syempre tinamaan ako eh. <laughs> So ayun ang ano. So ingat-ingat tayo, no? Kahit na ano, nag-exercise tayo. Na ano ko nga rin, di ba, kung napapanood ko rin si Kuya Kim, di ba? Ang ganda rin ng katawan niya. Before, nag-gym din siya pero tinamaan siya ng ano, ganun, about sa problema sa puso. So yun ang ano. Ang maganda lang dito sa akin, ang ano is nasa Canada ako. By schedule, no? So pag yun yung appointment ko, talagang nagagawa agad. So Kanina ang appointment ko ay 6:30 ng umaga. So natapos ako alas 8 na. Alas 8 ng umaga kasi patutulugin ka, sedation, ilalagay ka sa ano, sedation kasi i-shock yung iyong ano, heart, no. So mag-slow down yung iyong heartbeat, tapos i-shock kasi matutulog ka. Ano ka sa ano, sa sleep, ay, they put you na sleep, di ba? So yun ang ano. And then ayun, dun sa report, success yung ating cardioversion. And then mayroon namang before ito na schedule, mayroon uli ako natanggap galing sa Alberta Services, no, sa Alberta Healthcare Services na naka-schedule uli ako sa 2025 ng CT angiogram, no. So papasok na naman tayo sa CT scan. Titingnan naman nila yung ating heart kung ano ba yung cause ng fibrillation. Yun yung aking pagkakaintindi doon. But kasi bumabalik-balik siya, eh, pangatlong ano ko na eh. But sabi naman nila, yung ibang bumabalik talaga. So yun ang ano, ingat-ingat lang tayo, no. So yun ang ano natin. And then okay naman ngayon. So eto guys, ang kanina nagtaxi ako kasi hindi ako pwedeng mag-drive ng 8 hours eh. Yung papunta ron, pwede, kaso matatagalan ako bago bumalik kasi ang mangyayari, kailangan ko muna magpahinga ng konti kasi medyo hilo-hilo ka pa eh. And then hindi ka pwede, pagkatapos mo ng elective cardioversion, ano ka na kaagad, yung pagkagising mo, nakatanggal na yung mga aparato sa'yo, yung IV mo nakatanggal na rin. And then, pagising mo is ko na lang talaga, yung aalis ka na. Pero sabi ko, hilo-hilo pa ako, pwede bang umupo muna ako? So, yun. Ang cause, ang ano naman ito, nararamdaman ko, no, pag ano, pag yung aking fibrillation, ang nararamdaman ko is nagpa-flutter yung aking heart. Tapos, mabilis kang hingalin, di ba? So, kaya ang ginagawa ko ngayon, walking, something like that. Para lumakas-lakas naman ng puso natin. Kailangan pa rin eh. Minsan, wag na nating intindihin yung ano, may sakit tayo minsan. Minsan yung stress talaga, number one yan. Kaya, kung ayaw nyo nung stress, magwaldas kayo, di ba? So, <laughs> yun ang ano. Para sa akin, no? Kasama sa buhay yun, guys, ang pagwawaldas, di ba? That means, i-treat nyo yung sarili nyo. Hindi naman ibig sabihin na pag nagwaldas kayo, ubos-ubos biyaya. Yan. Yan yung term ng waldas para sa akin. Bago ka magwaldas, dapat may natira para sa'yo, di ba? Para Pag dumating yung time, eh, meron ka ring wawaldasin para sa ibang bagay, di ba? Emergency, di ba? Or gano'n lang. So, have a nice day. Yan. Andito ako sa school ngayon, nag-aabang kay Sam kasi 3:50 ng out. Ayan, ang ganda ng araw. Hindi pa masyadong maginaw dito sa amin. But for now guys, medyo boring yung ating kwan ngayon. But anyway, I'll talk to you later. I catch up. Okay? Bye-bye.